Mister Chair, no other than the highest court of the land has repeatedly said na hindi po masama ang pagmumura, lalong-lalo na sa mga pampublikong os- ah, opisyal, especially kung ang pinatutungkulan po ay yung official functions nila. Not the person, but their official functions, Mister Chair. So yun po ang paninindigan, lalong-lalo na po namin bilang mga manggagawa, dahil kahit meron pong TikTok, Facebook o social media, eh sa komunidad po, yan ang lengguwahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit. Hindi po kasalanan ng mga vlogger o ng mga gumagamit ng Facebook, TikTok, X o kung ano pa pang, kung ano pa mang social media ah, platforms kung bakit merong ganito na mga pagmumura o profanities. Ito po ay lengguwahe ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino na nagagalit, Mister Chair.
Mister Chair, hindi ko, Mister Elijah, hindi ko binabanggit yung lingwahe ng ordinaryong Pilipino. Ang binabanggit ko, lingwahe ng vlogger. Hindi ka ordinaryong Pilipino.
Mister Chair,
Sandali lang, dali lang, kasalala pa ako eh. Alright. Hindi ka ordinaryong Pilipino. Tama, mali?
ordinaryong Pilipino ako, Mister Chair.
Hindi, hindi ka ordinaryong Pilipino. Vlogger ka eh.
No, I'm a manggagawa ako, Mister Chair.
Vlogger ka. Lahat ba ng ordinaryong Pilipino, vlogger?
Mister Chair, manggagawa ho ako na may platform ho.
Sandali lang, sandali lang.
So, ordinaryong Pilipino ho ako, Mister Chair.
Sandali lang. Sandali lang. Vlogger ka eh.
Mister Chair, uh, point of order. We have our rules here. Uh, I think the resource person cannot answer without being recognized by the chair.
So.